Kanibitang pagkalaaga day no, iswa ko ng ba nga first time day ni makasulod ni fatherland o sa iyang second wife o mol. Kaya abimanggo ako nga si Padarlan is nakasulod na diri sa Gaisano Mall ba? So ang nasudlan daw ko niya diri sa Iligan City is ang Gaisano nga gamay. Unya lagi kay nadugay na ako sila kuha dito sa bus terminal mo nang anak ko nila pag na mo diri sa mall o gigutom ba siya o gusto pa ba siya mubalik o kao. Maunang naghikap siya siya siyan, kay lagi daw busog na daw siya kay ni kao na daw sila dito sa bus terminal. kay yung lagi kay sila nabot diri sa Iligan City day unya katod pamanggog ko sa ako ang mga estudyante. Mao nang one hour ago yun ako sila nakuha dito sa terminal before me ug mall. Pag abot na mo dire sa Gaisano Mall sa Iligan City dai is ako jud siyang gipapili dai ug cake. Unya na himuot ko sa cake kaya gipili kay, kay lagi colorful kaayo ba. O sa kadagang cake na pwede niyang kapilian dai ang iyang gipili katujong yung colorful kay nga cake please lang. Kay ganahan man daw siya kaayo nga color ato nga cake mo na mo daw to yung gusto nga cake sa iyang birthday. O kani sa day nga adlaw dai no is November 4 ni birthday ni sa ko ang fatherland Pag human na mo palit cake dai kay lagi batik man kay sa na iyang gisuot niya birthday man niya lagi karon mao nang ni anak ko niya nga palitan nako siya og mga bag-o nga sanina og karsoni kumbaga ba i-shopping nako ni sila karon please lang unya naabot na mi dire sa karsoni sanday kay humana man siya pili si Hampulo og sa dihang dire na siya naglibog-libog sa kadaghan niyang pwedeng pilian dugay kay siya nakapili dire og karsonis sanday pero nakita jud nako dai ba nga lipay jud kayo ako ang paderlat kaya ang plano man gud namo ani dai sa ako ang mga igsuon is amo siyang birthdayan dito sa bukid amo siyang litsunan unya lagi pag-abot na sa adlaw nga birthday ang tania diha pud gilantan ang ako ang so og ang ako pong mga magulag is busy pud ba mo nang sila na lang among gipaanhi hi deri sa iligan kay diri na lang namo i celebrate ang iyang birthday pag ako bayad sa iyang sanina dai mo nang ako na siya gipailis diri sa fitting room kay para nindot pito kay iyang sanina dai samtang nag blow bitaw siya sa iyang cake kay kani manggod ang ako ang father landay is pinangga kay ni sa ako ang mother earth sa una mo nang every time nga manglakaw ni sila six jud kay ni ako ang father kay lagi inandaman man jud ni siya sa sanina sa ako ang mother earth pero karon dai kay wala naman ang ako ang mother earth mo nang batin ang jud kay eh, pud ni siya mga sinuutan sa iyang mga sanina Og samtang day naglakaw mi ani day utana ako niya og nalipay ra ba siya sa iyang birthday karon. Og niya sa sad siya nako day no nalipay ra sa daw kuno kayo siya sa iyang birthday. Mo na ako iparanas na sa ako ang fatherland ang wala niya nasulay sa una sa panahon nga pitos pa kay mi ba. pag na mo sa mga sanina ni fatherland mo nang nagdecide sad ko nga ako asang palitan ng iyang second wife kay para sad bitaw nga patas pud silang duha nga naapud sila yung mga bag sanina. Mo nang gipasagdaan ako og pili ang second wife ni fatherland. Kay niya na nila nga sila jud mismo ang mupili sa si ilang gusto kay ko igorama ko mubayad monang grabe daghan jukay siya gisukod ang mga sanina ang mga panahuna dai kay dugay kasi ra ka decide og unsa dio nga sanina ihang paliton bapis lang ug ako sagi pagutan si Father Landay ba ug napabashay gustong paliton monang ni ana siya ra nga kailangan dio niya gel ug ang perfume monang ni ana ko niya sige pamili sa gusto nimong paliton kay ako ang bayran kun si Father Landay mag sige ingong magtan-aw sa presyo mahal pud ani oy kun ako pud sige pugog nya ana nga okay ra na basta malipay ka kay sempre kitang mga anak wala jud tay laing hangad kun dili ang kalipay sa tuang mga ginikanan ba monang mintras ngan nga naapa bitaw atong ginikanan day no ato jud silang taga anog time og ato jud yun ihatag ang ilang kalipay sa abot ng ating makakaya ay charot tagalog og anyway day mo day ko share sa inyo no og diri na day, day ko mag-end i'm emerly and thank you for watching manambay mo ay